Hello, palangga!
Teka muna, bigyan mo muna mga viewers, mga ilang minuto. Kaka-live lang.
Madali mag-view kayo.
I have a new baby. Agrixus.
Baby A.
Today, June 16.
June 16. I have a new baby.
Oh no.
Agrixus.
Dapat di mo pinapakita, new baby mo.
Oh, yung ano lang, katawan lang muna.
Yung face, dapat yung katawan lang, Bawal.
Walang face reveal. Wala daw face reveal. Nina scared.
Ano, no, ulit, ulit. Hindi ka naririnig.
Hello, palangga!
Teka muna, bigyan mo muna mga viewers, mga ilang minuto. Kaka-live lang.
Madali mag-view kayo.
I have a new baby. Agrixus.
Baby A.
Today, June 16.
June 16. I have a new baby.
Oh no.
Agrixus.
Dapat di mo pinapakita, new baby mo.
Oh, yung ano lang, katawan lang muna.
Yung face, dapat yung katawan lang, Bawal.
Walang face reveal. Wala daw face reveal. Nina scared.
Ano, no, ulit, ulit. Hindi ka naririnig.
Guys.
Si Bunny Paras. Hi, Miss Bunny.
Hi, Bonnie. Look, I have a new baby boy. This is my new baby boy.
Actually.
Happy Father's Day sa lahat. Fathers and mothers and single mothers.
Hi, Ninang Nix, where are you?
Guys, oh, I have a new baby.
Ninang Nix, ka na.
Yung Santino was like, ano, sab, Kuya, Kuku Yes po.
Anak mo ba yan?
This is my new baby. Agrixus. Ang cute ng baby ko.
Happy Father's Day, idol. Si Ami too.
Paamoy lang, bawal ang kiss.
<laughs> Ganda nyo daw.
Thank you. Pero mas cute tong batang to.
Ganda ng ilong.
Agrixus.
Di ba?
I love you, baby. I love you, baby. And if it's quite alright, and you are my sunshine, my only sunshine.
Lipat, lipat. Naka-side lang ako. Side lang, side lang.
Side view lang.
Skies are gray. You'll never know.
Thank you, Ninang Nix. Pero inaantay ka namin, Ninang Nix.
My
Hanggang ganyan lang yung face reveal ng bagets.
Hanggang ulo lang.
Hanggang ganyan lang. Ganda pa din talaga.
With the baby.
Yeah.
Mama towel.
<laughs> Ako na, Dad.
Ay, kakagita.
2 a.m. gagawin.
Talaga? Talaga?
That's Natasha.
Hindi sila Dad yan. Ako yung Nag-change ka na rin.
Taga Tashi! Tashi.
Yes.
Bakit mo ng Tashi?
Look at your baby boy.
Ba't Tashi? Oh, Takeshi Castle.
Pakialam mo.
Ay, ba? <laughs> Ang sungit ng amo ko. <laughs>
So cute, look oh. Your new brother.
OMG, hello, pretty.
Tashi.
Anim na makalimutan ko.
I just have some.
Happy Father's Day to someone who can be both a father and a mother.
Ang bait niya. OA.
To the strongest woman I know.
Oh, thank you. Thank you. Happy Father's Day po sa inyo lahat.
She'll... Hirap po naman kasing pronounce.
My God, naman tong batang to.
Pasensya na po. Binasa ko na lang po yung ano niya, ha?
You're so pretty.
Oo. Ay, tatlo nga pala yung alaga ko ngayon.
Oh, ang bango niya.
<laughs> May tatlo akong dalaga dito, oh. Oh, ay, Diyos ko.
Sobra.
Dalaga na sila.
Nakasalamin lahat sila.
Naluloka.
Salamin lahat.
Oo, oo nga, anong trip? Diba? Oh, may gulay. Yung tatlong Maria, may gulay. Oo nga, no. Oh, so, di naniwala naman kayo. Hi, Ma'am Shi!
Hindi naniwala.
Si Ma'am Shi dito nanonood.
Happy Father's Day, everyone! I love you.
Ma'am Shi, Ma'am Shi. Kailan kami pwedeng manood ng laban? <laughs>
Grabe, ang liit mo.
Ay, si Miss Aida. Hi, Miss Aida. Happy Father's Day, Sis Clau.
Hi, sis! Happy Father's Day!
Ayan.
Grabe.
Hoy, maligo na nga kayong tatlo.
Para ako hindi makapaniwala.
Lakad na. <laughs>
Parang ayaw mo na ibalik.
Bye.
Parang hindi na akin talaga siya.
<laughs> Feelers.
Akin siya.
<laughs>
Ang bait niya, grabe.
Pag free na kayo. Yes, Ma'am Shi. Pag free na kami.
Si Santino, ano eh.
Hindi mo pa rin.
Ang konting galaw mo lang, eh, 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 na ganun, ganun na.
Sabi ko sa mga bata, may time, there's time.
Totoo, peaceful siya.
Pupunta na tayo Kingdom.
Gumagano.
Siyempre may bago po kaming yaya. Ito po. <laughs> Ayan din yaya pala. <laughs> Aray ko.
Oh my God. Ay, my Lord, you're such an angel. Hey, you're an angel.
Bango, bango ng baby.
A for angel.
Hindi po ba kayo nanood ng ano, interview ni ano?
I love you.
Puro kayo, ano.
I love you already. I love you so
We miss you.
Ampon mo ba yan?
You're my baby for life.
Ang ingay.
Ang kuko, ang gigigil.
Ay, amoy lang hanggang amoy lang. Walang magkikiss sa baby.
Kaya nga, sabi ko lang gigigil eh.
Nosy, nosy.
Sarap talaga ng amoy ng baby, no? Kahit
Sobra talaga kami. Sabi ni Saint, that's baby's breath. I know, anak. Nanganak na ako.
<laughs>
Ilan na kayong kinarga ko?
Pagod, Ate Clau, pero maganda pa rin. Hi, same talaga tayo, ate. Oo na, Ninang Nix.
Puyat na puyat ako.
Ikaw na.
Puyat na puyat ako ng alaga.
Ninang Nix yun. Si Nikki yun.
<laughs>
Walang tulog yan,
Ano to?
Postpartum, ano pa
no?
Postpartum ako ngayon.
yan? Oo, may postpartum depression.
Sige, Nikki, papayag lang ako na sige, same kayo ni ate.
Pinalo ka doon.
Kapag ni boss pala, kapag nandito ka na.
Kasi naman worth it talaga, no? Kapag ka mapuyat, okay lang naman, no? Kung ganito lang, no?
Normal ka, sis, no? Normal delivery, no?
Normal sis, hindi ka
<laughs> Oo, normal
Normal.
hindi,
yan eh.
Normal ako.
ano, wala.
Ilang ire.
Normal
Normal.
<laughs> Normal.
Normal. No, di ba?
Sa bibig lumabas.
Isa lang lagi sinasabi na, ang ganda mo.
Thank you.
Sa bibig.
Bagong panganak po yan. <laughs>
Just like you
Kalalabas lang po kanina.
Oo, ng ospital.
Pero 2 buwan na po yung look.
Sa bibig ire rin, no?
Siguro sabi ng baby, ang iingay nyo.
Ikaw ang pinakamaingay sa lahat.
Nananahim. Ako ba?
Pero ano, pero okay lang sa kanya.
Oo, tulog lang yan, ganyan.
Ashush, ashush.
Nasanay kay
Siyempre,
Ba't gumaganon?
Ellie.
Oo nga na
Nasanay siya kay Ellie.
Kelly.
Mm-mm.
Tama naman, no? Naka-ano na siya, nakapang,
Ate Clau, you're so gorgeous.
nakapolo. Ay,
Kompleto yan, sis.
May bracelet na ba?
Meron, may ano, may chaleco na
May bracelet? Sis, asan yung bracelet?
may chaleco na.
yan.
Sis, ilabas ang gold bracelet.
Oh, kompleto lahat. Tapos, nung pag ano, di, yung pagka ano niya, pagdating, tapos binihis akong damit.
Tapos ang mga kwintas.
May coding yan.
<laughs>
Mittens, may coding yan.
Baka naman.
Coding.
Pag hindi eksakto yung kulay nito, sa ano yan, papapalitan niya.
<laughs> Yung kulay X.
Oh my gulay.
<laughs> Ay, dapat may twinning na kayo, bro. Ihanda mo na yung twinning.
Pero ito po yung matinding hindi naman nag-uusap
Ihanda mo na yung twinning
Ginawa ko
pero
outfits.
kay Sage, kay Sab, kay Noah, lahat.
pareho ng kulay.
No, yung twinning yung mananalo dyan eh, no?
Hindi na sila nag-mittens, kinat ko na yung nails.
Nakakat na yung nails
Uy,
Ah, oo.
niya.
uy, uy!
Kaya ganyan. Oo. <laughs>
Boy or girl po ba yung baby?
Ay, boy or girl daw.
Ano na?
Boy!
Boy.
Baby boy!
Tignan mo naman yung nguso. Ayun,
Respect lang po.
oh, ayun, ayun, ayun.
Mm-mm.
Sinusumbong niyo daw siya.
Oh. Grabe no, pag yung ibang babies, iisa lang yung itsura pag
Buti na lang, Dok, may katulong ka
Diyos ko, ano ba naman
bagong
na, no? Sila Bobs
itong mga
panganak, no?
and El.
ano?
Pero siya talagang diretso na yung mukha niya talaga.
Diba? Ano ba yung mga comment nyo? Babasahin ko kayo, pero tinuan nyo yung mga comment nyo.
Ay, yung mga
Ano kayo ng Ogie Diaz?
Oh, baby.
Ba tayo mag-blow ng cake?
Pwede bang dito na lang siya overnight lang?
Pag-ahon nila. <laughs>
Ay,
Ang kulit.
Pagod na pagod eh.
nako.
Mukha kang pagod na pagod, sis.
Uy, eh, naka-live ka?
Thanks for watching. Please don't forget to subscribe for more updates on your favorite celebrities.